Sa edad na 85, payapang namaalam si Pilita Corrales, ang tinaguriang Asia's Queen of Songs, habang siya'y natutulog, isang paglisan na hindi kailanman inasahan ng kanyang mga mahal sa buhay at isang pamamaalam na iniwan ang mga puso ng kanyang pamilya, tagahanga at buong industriya ng musika sa isang tahimik ngunit malalim na pagdadalamhati. Sa isang panayam ng kanyang anak na si Jackie Lou Blanco, marahang binalikan nito ang mga huling sandali ng kanyang ina, isang alamat na minahal at hinangaan ng henerasyon ng mga Pilipino. "She her sleep actually, which I am very thankful for," ani Jackie Lou sa TV Patrol habang pilit niyang pinipigilang mabiyak ang kanyang tinig. "Because hindi na nahirapan, hindi na naospital, hindi siya lingering illness, di ba? So, parang sa akin, okay na yon." At sa simpleng pahayag na iyon, dama ang magkahalong lungkot at pagtanaw ng utang na loob. Sapagkat bagamat masakit mawalan ng ina, may konting kapanatagan sa kaalamang hindi na ito dumaan sa matagal na sakit o paghihirap. Isang hatinggabi ng Sabado, Abril 12, habang ang mundo'y tulog at walang kaalam-alam, isang makasaysayang tinig ang tuluyang tumahimik. Ngunit sa katahimikang iyon, may iniwang alon ng damdamin na tahimik ring yumugyog sa bawat pusong nagmahal sa kanya. Hindi na rin pinili ng pamilya ni Pilita na alamin pa ang eksaktong dahilan ng kanyang pagpanaw. Ayon pa kay Jackie Lou, "We don't know if she had an heart attack during her sleep. I mean, I don't know. I mean, and it doesn't matter na naman if that's the ano, hindi na namin inalam." Sa gitna ng kanilang pamimighati, mararamdaman ang kanilang desisyong hayaan na lang ang kanyang pag-alis na manatiling payapa at hindi mabalot ng masyadong maraming tanong. Ang mahalaga, hindi siya nahirapan. Ang mahalaga, maayos ang kanyang paalam. Ngunit sa bawat sulok ng tahanan ng musika, tahimik ang pag-iyak, sapagkat hindi biro ang naiwang espasyo ni Pilita Corrales. Siya ang babaeng tumayo sa entablado na may kumpiyansa at dignidad. Siya ang babaeng kayang patahimikin ang buong auditorium sa unang salin ng kanyang tinig. Sa bawat kanta niya'y may kwentong dala ng pag-ibig, ng lumbay, ng tagumpay at pag-asa. Ilang gabi't tanghalian ba ang napuno ng kanyang musika sa radyo at telebisyon? Ilang henerasyon ba ang lumaki sa kanyang mga awitin, sa kanyang mga ngiti na tila laging sinasabing, "Narito ako para sa inyo"? At ngayon, wala na siya. Ngunit sa mga salitang binitawan ni Jackie Lou, dama ang katatagan. Hindi madaling mawalan ng isang ina, lalo na't hindi lang siya basta ina, kundi isang haligi ng sining.
Isang tinig na hindi lamang narinig, kundi naramdaman. Ngunit sa payapang pagkakahimbing na iyon, isang uri ng na tila regalo rin mula sa langit, naging malinaw na baka ito ang pinakamagandang paraan ng kanyang pamamaalam. Walang sigaw, walang kaguluhan, isang tulog na hindi na nagising, isang na para bang sinadyang ilayo siya sa sakit ng katawan, sa gulo ng mundo, sa ingay ng paligid. At marahil, sa huling pagkakataon, pinili ng Diyos na kantahan siya ng himig na para lamang sa kanya, isang awit ng pag-uwi. Habang ang kanyang mga tagahanga ay patuloy na nagluluksang tila nawalan ng sariling lola, tita o ina, isang bagay ang malinaw. Hindi mawawala si Pilita Corales sa alaala ng bawat Pilipino. Hindi mawawala ang kanyang mga kanta, ang kanyang halakhak, ang kanyang maladyosang presensya tuwing siya'y aakyat sa entablado. Ang kanyang tinig ay mananatiling bahagi ng kasaysayan. At bagamat wala na siya sa pisikal na mundo, ang kanyang sining ay patuloy na hihimig sa bawat tahanan, sa bawat alaala, sa bawat pag-awit ng kanyang mga awitin. Sa wakas, natapos na ang kanyang konsyerto sa mundo. Isinara na ang kurtina, bumaba na ang mga ilaw. Ngunit sa likod ng entablado, nakangiti siya, payapa, at alam na naibigay na niya ang lahat. Sa huling tulog na iyon, doon niya tuluyang tinahak ang daan pauwi, hindi sa bahay na gawa sa bato, kundi sa tahanang walang sakit, walang luha, walang wakas.